Banana naman to ah.
Pwede ka ng mango. Ako bawal ng mango, ikaw lang yung pwede. Tsaka banana pwede ka. Tsaka ako pwede ka. Tsaka pwede ka. Tapos ako bawal. Ba't ganun?
Ano kay <coughs> makulit ka, no? Ang sabi ko sa'yo,
Tingnan mo. Tingnan mo, may laway ako.
yak. Ang sabi ko sa'yo, bawal yung mango kasi hindi pa hinog. Matigas kasi ulo mo, hindi kita pinagbabawalang kumain ng kahit na anong prutas. <coughs> Gusto mo kainin mo pa lahat yan eh. Kaso, matigas pa nga. Ay, hindi pa matamis. Maasim yun. Hindi mo mauubos, sayang lang. Kaya huwag kang makulit. Makinig ka sa nanay mo. Ha? Kunin mo na yung orange kahit orange. Nasa ref para malamig. Init eh.